Talaga nagbebenta dito ng mga ibon dito sa Bocaue Pet Market. Ito, update natin to kila Sir Edgar, yung mga ibon nila. Ito, may mga black chick pa rin sila dito. Yan, magkano dito, sir? Black chick. eight hundred na pare ito, napakamura na ito. Good morning. Yan, what's up sa ating mga viewers? Ito, maraming dala Sir M J. Wala, Sir Edgar. Di pa pumunta. Sa Malabon lang, no? Bukas. Yan, Malabon bukas to, mga master. Ah, ito. Ayan, five hundred lang isa po, mga master, sa Pinopa. Yan, pili lang kayo, maraming pagpipilian. Dito sa mga dilaw mo. five hundred lang din sa mga yellow. five hundred lang din, mga yellow po. Lutino na. Lutino na po yan, oh, mga master. Dito, Sir Marvin. Uh, green tail one five. Ito, blue tail one five lang. Green tail one five lang. Ayan, back to back red eye na po yan, mga master. Ito sa blue tail, ganun din, one five.
Good morning, Sir Kokoy. Update natin yung mga ibon mo dito. Yan, ito, mga dala ni Sir Kokoy. Oh. Sa ito, mga dilawan, no.
Oo.
Ito, magkano, magkano dito, Sir Kokoy?
five hundred isa.
five hundred isa. Ayan, oh, five hundred isa. Mga matured na to, no? Akoy, matured na.
Lahat ka matured na.
Matured na to, mga master, five hundred lang isa. Eh, dito sa mga opa mo,
Yan, yan. Two fifty na isa.
two fifty lang sa opa line, Sir Kokoy, oh, two fifty.
Ito, bawas ito.
Ayan.
Isang libo lang.
Ito, may Parblo Perso ka, magkano dito? Ganda na itong Parblo Perso mo, magkano to?
Yan, yan, four hundred na lang yan.
four hundred na lang to, mga master, oh. Ayan, four hundred. Dito sa Alps one mo,
Yan, five hundred pares.
five hundred parsa na, parsa talaga. Ito, parsa to, mga master, oh, five hundred lang ito, oh.
Wait na lang.
Itong parakit. Itong parakit ko, eh.
Pa, ano pa lang.
Sa parakit mo, koy.
Ano pa lang, diba? Pa,
Ito, may parakit Sir Kokoy, oh. Ganda na ito, oh. Magkano?
yan, medyo two fifty lang.
Magkano dito?
three hundred.
three hundred to, pare, sa, sa parakit. Yan. Ito, may kakatil, Sir Kokoy, oh. Mga Lutino.
Kaya, sa libo isa.
isang libo lang isa, mga master, oh. Gaganda. isang libo lang to isa, mga master, kay Sir Kokoy. Ito, sold out na, oh. Ito, nabenta na.
Wala, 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 wala.
Oh, wala na, nabenta na. Napakabilis magbenta ni Sir Kokoy. Eh, sa kabila sa'yo to?
King pa yan.
Kay, ah, kay Mang Jimmy.
Mang Jimmy.
Ito. Contact number mo?
Facebook lang.
Facebook lang. Rame, Romel Alba.
Alba.
Ayun, kay Romel. Ano, Romel? Ramel.
Alba.
Romel.
Oo, oh, double M.
Romel Alba. Ayan, P M nyo lang. Ah, shout out pala. Shout out daw sabi na nakabili sa'yo ng ibon. Yan, shout out. Ayan, sir, shout out ko na po. Ah, nakalimutan ko yung pangalan mo. Hindi ko na <laughs> pangalan. Basta shout out po sa'yo, sir.
Ala, kabili sa kanya.
Oh, nakabili daw sa'yo ng ibon. Ayan, Sir Coco. Shout out po, nakabili sa'yo ng ibon, mga customer mo.
Ayan, dadayo pa yan, sir. Pangalak ko yan. Pag gusto nyo ba, marami pa dito.
Ayan. Ayun, marami pa, Sir Kokoy. Ayan, thank you, pre.
Sige.
So mga master, dito tayo sa pwesto Sir Marvin. Marami siyang kakatil na dala ngayon, at saka papel palo. Mga Parblo papel.
Yan yung mga dala ng Sir Marvin. Marami din siyang dilaw, opaline. Isa-isahin natin to. Tingnan natin ang presyo kung nagbago ba. Ah, Sir Marvin, good morning.
Good morning, good morning.
Yan, update natin yung dala mong ibon dito sa Bocaue.
Sige, sige, sige.
Ito sa mga green opa mo, magkano dito isa?
five hundred lang isa.
five hundred lang isa po mga master sa green opa.
Oo.
Yan, pili lang kayo, marami pa pipilian. Dito sa mga dilaw mo,
five hundred lang din sa mga bulselo.
five hundred lang din mga yellow balls. Split ino na.
Filipino.
Split ino na po yan, oh, mga master, oh. Yan. Dito Sir Marvin,
Yan, uh, green pail one five. Ito, blue pail one five lang din.
green pail one five lang. Ayan, back to back red eye na po yan mga master.
Oo.
Ito sa blue pail, ganun din, one five.
one five lang din yan, boss.
one five lang din, oh. Back to back red eye na rin po yan mga master.
Oo.
Ito, mura na to, one five. Parisan na po yan.
Perso.
Ito sa perso.
one five lang din yan, perso.
Magkano to, Sir Marvin?
one five lang, pare.
one five lang pare. Ito, classic.
Classic.
Classic. Classic perso, one five po mga master. Oh. Yan, one five lang yan.
Oo.
Sa albino mo,
Yan, uh, albino, two thousand na pare.
two thousand pare sa albino po mga master. Oh. Ano, two thousand lang pair. two thousand. Dito sa kabila,
Sa kabila naman, five hundred lang yan, pare.
five hundred lang to pare. Oh. Opa tsaka white bull.
Pastel.
Pastel. Ayan. eight hundred.
five, five hundred lang yan, pare.
Ah, five hundred. Pares na. Ayan, oh, five hundred lang, oh.
Ibon, sir.
Dito, Sir Marvin.
Bronze. Saka split bronze, two five lang, pares na.
Ito, two five lang pair.
Ah.
Bronze tsaka split bronze.
Lutino pa, eight thousand pare.
Lutino Opa, ano, ah, eight thousand lang pares na, oh.
Ah.
Ganda, oh. Ito, eight thousand lang pair. Back to back Lutino yan, mga master. Opaline na po yan.
Ito, two five lang pare. Lutino kakatail. Panalang na yan.
Lutino kakatay, two five. Ito, ready to breed na. Panalang na po yan, mga master, oh.
Panalang na yan.
Ito, panalo to. Back to back na po yan. Lutino. Opaline. Ah, Lutino kakatail. Back to back. Panalang na po ito, panalang.
Ah.
Dito may mga yang.
Kaya, hindi, para, puro panalang din yan, boss.
Ay, ito, panalang na rin. Oh. Ah, ito, panalang na rin to, mga master, oh.
two five lang, kada pare.
Magkano pare?
two five lang, two five.
two five lang din. Ito, two five lang dito, mga master, oh. Gaganda, oh. Puro Lutino. Puro Lutino kakatail. Yan. Eh, dito, Sir Marvin.
two thousand lang, pare.
Ito, two thousand sa mga normal. Mga cinnamon, tsaka, ano, ah, pearl. two thousand lang, pare.
Ibon, boss.
Ayan, two thousand lang to pare.
Ito, meron pa tayo dito. Ito, mga post dan lahat.
Ito mga post dan.
Ito, Splitino.
Ito mga splitino. Magkano sa mga splitino mo?
one five lang, one five.
one five lang isa po mga master, oh.
Oo.
Dito sa mga post dan.
one thousand sa normal, two thousand sa opaline.
Ayan, mapababae lalaki man. Ito, babae lalaki, one five lang.
one five lang, oo.
Ito, one five lang din, oh. Mapababae o lalaki po mga master. one five lang po yan. Ito mga ano mo.
Yes, ito mo. two five lang pares, may two thousand tayo na.
Itong ano mo, opa pail mo na back to back. Pag back to back, magkano?
three five pag pares, two thousand pag isa.
two thousand pag isa, three five pag pare. Ayun, ang gaganda oh. Mga red eye na po yan.
Puro matured, puro matured lahat yan.
Puro matured, mga opaline. Ito sa mga parblo mo.
isang libo lang isa.
isang libo lang. Parblo pail, isang libo lang isa po mga master. Marami si Sir Marvin. Yan oh, gaganda ng mga ibon. Napakaano sa mata.
Ito pa, kakatin.
Ito mga kakatil, meron din dito pa oh.
Kaya, sa mga gusto naman ng puti, ah, meron din tayo.
Ayan, magkano man dito Sir Marvin?
two thousand lang. Basta pag sa mga dilaw lang mataas, one two fifty.
Pag dilaw mataas lang, two five.
one two fifty.
one three fifty pag isa.
Hmm. Pag pares, two five.
Pag, pag pares, two five.
Pag sa mga ibang kulay na, two thousand lang pares.
Ayan. two thousand lang pares. Dito Sir Marvin,
Diyan, two fifty lang yan.
two fifty lang dito isa oh. Mga par blue.
Pangmasa, budget meal.
Mga pang budget meal po yan, mga pangmasa na po yan.
Oo. Ito, kakatay.
Ito kakatail. Marami kakatail nga Sir Marvin ha.
Ah, puro mature, halos lahat yan.
Magkano naman din Sir Marvin?
two thousand lang din yan pares na.
two thousand na din para sa yan. So mga mahilig sa mga pearl, ito marami oh.
Kulay bulek.
Ayan oh, bulik. Panabong.
Oo.
Ito, meron siyang ano, hago ba to?
Inko.
Inko.
Saka Prillback.
Trail back at saka Inko. Magkano naman dito Sir Marvin?
Sa hago natin, one thousand lang isa, two thousand pare. Sa Inko naman, two fifty lang. Kaya sa Inko pala, Inko, two thousand pare.
two fifty.
Sa back braille, two fifty.
two fifty. Dito,
Diyan ano lang yan, three hundred lang pare.
three hundred lang pare.
Marami tayo para kita, nakuha na kanina eh.
Oh, marami to kanina daw mga master. Ito na lang.
Ibon sir. Saka may isang pinadala.
Ito lang ibon mo? Ito lang.
Go, kay Mister Sina.
Ano kay Mister C yung iba? Ah, punta natin si Mister C. Ah, kukunin na natin yung number, maagang maaga.
zero nine one five, one three five, one nine one.
Yun, maraming salamat Sir Marvin.
Ah, thank you, thank you.
So ito po po isang pwesto ni Sir Marvin. Si Mister C po yung nagbabantay dito, no. At ito yung mga ibon niya. Sir, Mister C, magkano sa opaline mo na Par Blue? one thousand? one thousand pares ito mga master. Back to back na yan, no. Par Blue perso. Dito sa albino,
two thousand.
two thousand sa albino. Ito two thousand, no, sa albino mga master. Oh. Dito sa ano po, Sir Mister C.
Ando sa kabila.
Yung may-ari nito. May pwesto doon.
Dito, Mister C, magkano to? Dilute.
Ah, uh, one five isa.
one five isa sa dilute. Ayan po, one five isa sa dilute ni Mister C. Kay Sir Marvin din to po, mga master, ha. Ito sa green perso, mas Mister C.
five thousand.
five thousand wild type perso. Dito sa mga normal,
eight hundred.
eight hundred lang to, mga master, oh. eight hundred, eight hundred lang to sa mga perso na to. Ayan, tingnan nyo po. Ah, eight hundred lang po yan. Yan, ito eight hundred lang din to, Power Blue perso. So, dito din sa ano, eight hundred din sa opaline.
eight hundred din.
Ayan, sa mga opaline. Ito, eight hundred lang. So, ito may ano pa dito. Ito, eight hundred, eight hundred. Ito, mga master, eight hundred, eight hundred lang yan. Yan, kahit saan dyan. Ito sa kakating.
five thousand.
five thousand, back to back palo. Ayan, ang ganda na ito. Back to back red eye palo sa to, mga master.
Magkano yung ganyan niyo, kuya?
Yan, five thousand.
Depende sa klase. Ito, one thousand pare. Sa yung ganito. Ito, two five. Ito, eight thousand. Ito, five thousand.
Emerald to. Emerald to, mga master. Ang ganda ng emerald, oh. eight thousand? eight thousand sa emerald. Itong palo, five thousand. five thousand, ayan. So, ito may violet dito. Pale palo. Magkano dito, Mister C?
thousand.
two thousand. Itong ano, Lutino.
one two.
one two lang sa Lutino. Anong I D nito? Babae, lalaki?
Babae.
Ito, babae. Itong Lutino.
Babae din.
Babae lang din. Ba- parehas po babae po ito, mga master. Ito, dito pa rin yung ano, yung black chick ni Sir Marvin. Ito, black chick, five thousand pa rin. five thousand sa black chick po, mga master. Itong yellow bull sa opaline, babae.
two thousand.
two thousand sa yellow bull na opaline, babae po, mga master. Yan. Ito pa, meron pa dito. At ito,
Pino Opa.
Lutino Opa, magkano isa?
four thousand.
four thousand, back to back. four thousand dito ang isa. Parehas po sila four thousand. Anong gender?
Opa na hindi ko pa natin.
Ang gender to, mga master, ang gender. Yan. Ito sa mga gold yan, oh. Ah, may mga gold yan din dito. Ang alam ko, two five pares nito.
Ito, mga master.
Yan. Dito, meron pa po dito, mga master.
Five.
Ito, Opa Perso. So, ayan, oh, Opa Perso po, mga master. Oh. Nakikita nyo yan.
Sa violet ba?
Yan, may Opa Perso po dito.
Pwede naman yun, ah.
Yan. Tanungin natin kay Mister T kung magkano tong Opa Perso. Mister T, magkano Opa Perso?
Yan, opa peso, three thousand.
three thousand ang part. Ito five thousand. Ito five thousand to wild type. Kaya po mga master, oh, five thousand lang yan. So yun po yung update natin dito sa ibon ni Sir Marvin. Si Mister C yung nagbabantay. Mister C, maraming salamat. So mga master, marami talaga nagbebenta dito ng mga ibon dito sa Bocaue Pet Market. Ito update natin to kila Sir Edgar, yung mga ibon nila. Ito may mga black chick pa rin sila dito. Kaya magkano dito sir, black chick?
eight hundred, pare.
eight hundred lang pare ito, napakamura na ito kila Boss Edgar. Yan, napakamura ng black chick dito, eight hundred lang. Parisa na yun oh. Parisa po yan. Yan, dito sa Alps one nyo, magkano?
one two.
one two. Ayan, one two, mamatured pa. Itong back to back opaline.
Split ng ano yan, dilute. Ah, uh, kahit one two lang din, pwede na.
Split dilute, one two lang din po, mga master oh. Itong ano, itong opaline na Lutino Alps one.
one two lang din.
one two lang din. Dami yung Alps one ah. Ito mga Alps one.
To, one five, lima.
one five.
Oh, lima.
Lima, one five. Ito napakamura to mga master oh. one five lang, limang piraso na ah. Bali, nasa three hundred lang po ang isa na ito. Pero lahatan po yan ha. Ibibigay lahatan, one five.
Remino.
Ito, Crimino. Ito, Crimino. Magkano sa Crimino?
one five.
one five sa Crimino. Yan. Ito, Papel.
O, papel din, ano, uh, Ewing, one five na lang din.
one five na lang din, o Papel.
Lahat dito, one five. Lahat dito, one five.
one five. Napakamura ng mga ibon dito.
Parang Divisoria. Dito na lahat, one five.
Parang Divisoria lang itong Bocaue Pet Market ha. Ito, dayuhin nyo na to, Mama Sir. Mura din mga ibon dito nila Sir Edgar. Ito, Sir Edgar, magkano dito?
thousand, sir. Split follow.
Split palo, magkano?
one five.
one five lang din, pare.
Lahat dito, one five.
one five lang din. Parang all items one five to ah. Dito one five din.
Oo.
Ayun, oh, may split palo po. Ayan po, may split palo. Ito pala si Sir, marami kakatail pala to eh. Ayan oh. Dito dati nakakuha ng kakatail, yung binibenta namin eh. <laughs> Ito, one five one five lang. Ito, ganun din.
one five isa. Mga follow yan, sir.
one five isa. Ito, visual to eh, visual.
Ah,
Ayan, mga visual po ito na palo. one five po isa, mga master. Murang-mura to. one five lang isa. Palo na po yan. Ito, may Alps one pa dito.
two thousand, sir.
two thousand, bronze.
Mga bronze. Bronze.
Itong ganda na itong bronze na to.
Green series, sir.
Ganda na ito. Ayan, oh, bronze. Back to back na po yan. one five.
two thousand.
Ah, two thousand, sorry.
Yan.
Ito, two thousand, napakamura na ito, mga master. Back to back na po yan, bronze po yan. two thousand lang po yan. Ito sa mga ano mo, emerald.
one five din.
eight thousand, sir. Ito. Ito, dito one five ah. eight thousand. Emerald po yan.
Blackhead, white face.
Kaya dumatating nga lang siya, kaya nagugulat ang mga to eh.
Opo, black and white face. eight thousand po, no?
May nervyos.
Oo.
eight thousand.
Magkano ba?
Sa mga chicks match, six thousand, sir.
Sumusobong yung parking nila pagka nagsisimula na.
Dito, six thousand, pare.
Ready to breed na yan, sir.
Ready to breed. Ito, murang-mura to. Ready to breed. six thousand lang po, mga master. Kukunin natin mamaya mga contact number ng mga to. Ito, back to back palo din to.
Ready to breed na yan, sir.
Ready to breed din. Magkano po ito?
four mil, sir.
four mil. Ayan, four thousand po ito, mga master. Ready to breed. Ito si sir, marami. Puro emerald alaga niyan eh. Alam na alam ko yan eh. Ayan. Ito, four K lang po.
Ah, mga palo.
Ah, uh, dito. Ito po magkano?
one five lang para yan.
one five lang dito. Pares na.
Yeah, one five, one five oh.
Ito, ganun din po. Ayan, one five lang din, sabi ni Sir Edgar. Ayan, dayuin nyo to, mga master. Panalo to mga ibon dito.
one five lang ah. Back to back na din yun.
Back to back dilute, magkano po?
two thousand.
two thousand lang, back to back. Ayan oh, back to back po yan. Dilute po to, back to back.
Ah, parang dilute yan.
Ayan, two thousand lang po ito, mga master oh.
Double factor yung isa, kaya medyo masakit.
Ah, double factor. Oo nga.
Double factor yan.
Ayan. One, ano?
two thousand.
two thousand pares. two thousand po pares, mga master.
one five isang piraso. one five, one five lang. Opa Perso.
O, pa perso magkano po?
tatlong libo pare.
Tatlong libo po pares to, mga master oh.
Oh, one five din ang isang piraso.
Ayan, tatlong libo pares.
one five, one five lang dito.
Eto.
Ayan, dilute. Split tail at saka tail. Split dilute.
Mag, magkano po, Sir Edgar?
tatlong libo. Oh, one five din ang isa niya.
Tatlong libo.
one five, one five. one five, one five lang dito.
Dilute, split, apple pares split dilute.
Ah, yung kaklan, yung dilaw.
Dilaw. Ano po I D ng dilaw?
Ah, dilute, split tail.
Dilute split pale.
Yung tail, split dilute naman.
Ah, yun. Parisan na ito, mga master. Magkano po? three thousand?
three thousand.
Ayun, murang-mura talaga to, mga master. Ah, kanino contact number ang kukunin ko dito?
Sa akin.
<laughs>
Hmm. Sige. zero nine two zero.
Ulit-ulit po.
zero nine two zero seven zero six eight eight three one.
Ayan, kay Sir, kay Sir Edgar po yan, mga master. Dito lang po yung pwesto nila.
Thank you, ah, thank you. Thank you.
Pwesto nila dito lang, katapat lang po nila Sir M J. Ayan, pwede nyo po silang dayuhin dito. Napakaganda ng mga emerald, tsaka yung mga palo nila, mura lang. Ayan.
one five one five na lahat dito.
one five one five lang, mga master. <laughs> Yeah, thank you po, Sir Edgar.
Salamat ha.
Hey, good morning.
Morning din.
Yeah, what's up sa ating mga viewers?
Boss.
Eto, maraming dala si Sir M J.
Yan, marami
Wala, Sir Elias.
Wala, di pupunta.
Hindi pupunta. Sa Malabon lang, no?
Bukas, malabas tayo bukas.
Ayun, Malabon bukas to, mga master. Ah, eto.
Ayan, ganito rin. Split Opa, split Ino.
Magkano naman to?
two K.
two K na lang.
Oo.
Ito, two K na lang to, mga master, oh. Yan.
Yung Opa lang yung split Ino yan.
Split, Opa Split Ino, tsaka Opa Split Ino, Split Opa.
Hindi. Ayan.
Dito,
Back to back Opa line. eight hundred lang yan.
eight hundred to, back to back Opa line ni Sir M J.
Ere po si Ino. Kaso hindi na. Normal na lang yan.
Ah, normal na lang, Opa line na lang, no? Yan, normal na lang, Opa line eight hundred.
Ayan, back to back Lutino.
Ito, back to back Lutino, magkano to?
one five yan dalawa.
one five yung dalawa. one six to nakaraan, no?
Oo, one five na lang.
one five na lang ito, paunahan na to. Sa mga gusto ng red eye, one five na lang, parisan.
Pick upin lang nila dito.
Oo. Ito,
Ayan, back to back albino pair. two K ang pair.
two K ang pair, back to back albino.
Etong Ticino, Far Blue, one five.
Mag one five yung Licino Parblo. Etong back to back albino ni Sir M J, two K pare.
two K, oo.
Kaya po, mga master.
Ayan, back to back bull yellow, matured na.
Back to back balls yellow, magkano naman to?
Yan, one two.
one two lang to. Back to back yellow bull.
Oo.
Banded na to.
Oo, banded na yan, matured na rin yan.
Ayan.
Ayan, back to back pail.
Ito back to back pail mo, magkano?
one eight.
one eight.
Oo.
Ito one eight po, mga master, oh.
Matured na rin yan.
Maganda rin to, oh. Matured na rin.
Ayan, pale, tsaka far blue split pale.
Ito, blue pail, tsaka far blue split pail.
Oo.
Magkano parisan dito?
Yan, one five.
one five lang po, oh, mga master.
Oo, far blue pale ang project.
Ayan, one five lang po yan. Dito,
Bio pale, tsaka far blue opa pale.
ayun, bio pail, tsaka far blue opa pail. Ang ganda ng bio pail, oh.
three K.
Di na din ang kulay.
Tingkad dyan, dark form yan.
Magkano naman to, sir, ano, M J?
three K.
three K lang.
Oo, yung pale.
Ito, three K po, mga master. Ganda ng kulay, oh. Di na din yung violet, oh. three K lang po yan.
Oo, madilim yan.
Matured na rin. Dito, Sir M J.
Ito, sable na bulls, tapos split opa, tapos ino.
Magkano?
two K ang pair.
two K ang pair. Ayan.
Project, di, ano, Bulls Opa, tsaka Latino Opa.
Ayan. Ano, back to back opa na yan?
Ah, Bulls lang ito.
Bolts lang. Eto.
Sable lang. Mukhang Opa line kasi yung...
Oh, mukhang opa lang. Napakano kasi ng ulo eh.
Kasi galing na, galing na sa Opa line yan, kaya ganyan.
Ah. Tatay nila opaline.
Ah, nanay, Bulls Opa.
Nanay.
Yung tatay, Bulls Yellow. Lutino.
Ayan, ganda ng kulay, hindi na din yung ano, ulo. Malakamatis. Itong kabila, parehas lang din sila.
Ganun din, parehas lang sila. Oo.
two K.
Oo, two K ang pair, oh.
two K ampere po, mga master. Dito, Sir M J.
Late Opa, one five ang isa.
one five ang isa, Slaty Opa. Ayan po, one five lang isa. Dito sa Java mo, na puti.
Sa Java, ah, three K ang pair.
three K ampere sa Java po, mga master. O, ganda na ito. Sa mahilig sa Java, ito, may available dito.
May bawas pa yun.
May bawas pa, negotiable pa pala to, no?
Hindi atin yan eh, pabenta lang.
Ah, pabenta lang sa'yo.
Oh, pero sa akin yun ako kontakin. Kaya sa'yo.
Ayan. Ay, Sir M J, yan, P M nyo lang.
Ito ang Baji, oh.
O sa gusto magpasabay, pwede nating, ano, pick upin dito.
Oo.
Ito sa Baji,
Sa Baji, three K ang pair.
three K ampere.
Oo.
Ayan o, three K ampere. Baji. Babait lalaki na yan, o.
Oo, mabait lalaki. Ito lalaki. Ito babae.
Ayan, ready to breed na. Ready to breed na po yan. Sa mga Alps one mo,
Eh, sa mga Alps natin, five hundred to four hundred ang isa.
five hundred to four hundred ang isa.
Oo.
Ayan, o. Kaya po, mga master. Alin pa, Sir M J?
Pere. Post, post paid, post dilute. Yung mga blue fisher na yan.
Magkano naman yan?
four hundred ang isa.
four hundred. Ito sa kabila.
Post dan yung dalawa. Kaso, nag-away eh. Oh.
Oh, post dan.
Etong Power Blue na lang, one K.
one K yung post dan na Par Blue.
Oo. Etong po, yung Perso Pied, five hundred.
five hundred yung pair to five. Ito sa baba, magkano to?
Yung mga opa na yan, opa lang. Ah, four hundred ang isa.
four hundred ang isa.
Hindi, dito two fifty lang to, two fifty.
Ito, two fifty isa. Itong opaline, four hundred ang isa.
Oo, dito four hundred ang isa.
Ayan. Ito, two fifty lang.
Oo. Eh, Pomeranian ko, sama mo na, oh.
Ito, Pomeranian ni Sir M J. Isa na lang, no?
Oo, nakakuha na isa nung Friday.
Nakuha na isa, dalawa yung nakaraan.
Ayan.
Isa na lang.
Lalaki yan, lalaki.
Lalaki. Ayan, oh.
nine K na lang, nine K.
nine K na lang daw po yan, mga master.
Apat na purga, dalawang vaccine.
Ayun, oh, may ano na pala to. May karga na pala yan.
Oo. Di masakit.
Ito sa kakatail mo.
Yan, kakatest. two two ang pair.
two two.
Oo.
two two ampere.
Yan.
Ayan, two two ampere po, mga master. Maganda.
Ito, para sa laki. Ito, palo.
Palo yung isa. Magkano sa palo mo?
two K.
two K. Ay, yung isa, yung white face.
Ito, one K na lang yan.
one K na lang sa white face. Ito,
Yan, pair din yan.
pair din to. two two.
two two.
two two lang po, mga master. Ito, may mga green perso ka.
Ah, wild type perso.
Magkano naman to?
Yan. four K ang pair.
four K ampere.
Oo.
Ayan, oh, four K ampere po, mga master. Wild type perso.
Oo, wild type.
Ayan.
Mga nagmo-molting lang. Pa Saka nag-aaway eh.
Oo.
Sama-sama.
So, yun po yung update natin sa ibon ni Sir M J. Sa mga gusto magpasabay, Sir M J, pwede natin pasabay. Wala na bayad ng pasabay.
Oo. Pick upin niya. Pa-pick up niya na sa kanya.
Oo, wala na po bayad ng pasabay, Sir M J. Ibon shipping fee na lang ang babayaran.
Oo.
Sige, sige. Ayan, kontakin Sir M J. Sir M J, contact number.
zero nine three six, six nine two two, zero four four.
Ayan.
Sa Facebook ko din, M J Lucena.
M J Lucena. Ayan.
P M nyo po Sir M J at saka kontakin nyo po sa kanyang contact number. Salamat Sir M J. So mga master, ang ganda ng manok oh. Ano, ito may mga inakay dito. Ang ganda ng ulo eh oh. Kakaibang mga manok to eh oh. Kala mo palong eh oh. Hindi po palong yan. Crested to, crested. Manok na crested to mga master. Ano, mga crested na manok oh. Ano, crested na manok yan. Ito may mga tupa rin dito oh. Oh, tupa dito sa Bocaue Pet Market.